Oh.
Ay, kunin mo po, andito ah.
Bakit? Ito guys, ito yung buhay namin dito guys. Sa bukid. Ganito ang buhay sa bukid guys. Maglilinis. Ayan. Linis na kami ng ano, halaman.
Mawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Dati-rati, madalas mo akong
Tapos binunutan ko na yung tanglad guys. Ayan oh.
madalas mo akong text kahit saan.
Oh ha. Oh, nadiligan ko na yan.
Ngayon'y hindi na. Alam mong miss na miss kita. Lagi kitang kinukontak, ngunit lobat ka, lobat ba?
Araw-araw guys, ito ang ginagawa namin. Linis, bunot ng damo. Ay, ngayon, nagugutom na kaya magluto muna. Ito guys, dahil mahina ang kuryente namin, ito ang nangyayari. Hindi kayang magbukas ng sa saingan.
Kahoy.
Kaya ayan.
Galing sa kahoy.
Nagluto kami ng opo na may pikpik ng manok.
Sabi mo, kuryente kasi na namin dito, ano lang eh.
Luto na rin yung kanin namin guys.
Ano na tawag ako?
Kanin na may talong at okra. O, di ba? Tapos, yung ulam ng pusa, tilapia. Ice cream!
Ay, na, ilaw natin, ano lang.
Ilaw namin guys, solar lang yan.
Lahat gamit.
Tapos, luto na rin ang pagkain ng aming mga alaga. Ayan. Ubos na yung ulo ng manok, kaya sariwang tilapia ng hinalo ko doon. Ayan, tulog pa sila guys. Oh, ayan oh. Ayan, tulog pa yan.
Isip mo, may signal pa ba?
Ayan. Magbubunot kami ng damo sa halaman guys kasi marami ng damo eh. Dami ring langgam.
My love, kumusta
Ayan oh. May mga buto pa ng papaya yan. Tutubo yung papaya yan dyan guys.
My love?
Kasi pinandidilig namin dyan, yung mga pinagbalatan ng mga gulay. Tapos yung mga papayang sobra na sa hinog. Yan, binababad namin. Aray, aray, aray. Daming langgam guys. Yan. Yan. Kailangan bunutan ng damo. Tapos aayusin yan. Yan. Ayan. Inayos kasi ni Missus yan guys. Oh. Oh. Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa.
At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Tinuruan ko maglinis ng halaman. Ayan guys, yung pangdilig namin. Ayan. Diba? Yan ang pandilig namin guys. Pagkat ikaw ang laman. Ito yung lutuan namin guys. Kaso walang kuryente. Hindi kayang buksan guys. Ayan. Yan ang lutuan namin. Hindi naman kayang magluto ng ano yan, pagkain ng aso kasi nga mahina ang kuryente namin. Kaya ang ginawa, doon na ako nagluto sa kahoy. Pati pagkain namin, doon na rin. Kaya ayan si Missus guys, inaantay ko kay gutom na talaga eh. Tsaka ako babalik doon guys, doon, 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 doon. Doon guys, doon ako babalik. Kasi nag-ano ako ng ano eh, inisprehan ko yung mga damo. Okay guys, ah, tignan natin ang luto ni Missus Wow! Mukhang masarap ah. So, wala pang sabaw yan guys, overcook na. Ah, yeah. Oh, ganyan lang katipid yung apoy niyan guys. Ito, binuhat ko kanina guys, oh, panggatong. Ayan oh, panggatong. Binuhat ko kanina kasi. Ayan oh, konti na lang kasi. Ayan kasi, ayaw pag ipaano ni madam kay sayang daw. Ayan, konti na lang guys. Okay, ito na ang mga alaga namin guys. Sila ay naghihintay na kung kailan ko sila sasandukan. Mamaya-maya sasandukan ko na yan. Okay, bye-bye yo.